Thank you. Maraming salamat, Secretary Chua, sa iyong pagpapakilala. Sa ating ginagalang na Executive Minister ng Iglesia ni Cristo, Ka Eduardo Manalo, ang lahat ng mga tumutulong sa kanya dito sa Iglesia ni Cristo. Senate President Enrile, Speaker Nograles, Senator Santiago, Secretary and Missus Romulo, Justice Velasco, Congresswoman Pizarro, Mayor Belmonte, Vice Mayor Bautista, our officials here, um, Postmaster General Villanueva. Mga kapatid, magandang umaga sa inyong lahat. Masaya ako dahil sama-sama natin ginugunita muli ang naging bukod-tanging buhay ng yumaong Executive Minister ng Iglesia ni Cristo, si kagalang-galang na, at pinamamahal na Eraño Manalo. Sa pamamagitan ng bagong selyong ito at sa pagdiriwang ng anibersaryo ng kanyang panimulang paglingkod bilang pangkalahatang tagapamahala ng Iglesia ni Cristo, mananatiling sariwa at buhay ang alaala ni Ka Erdy, hindi lamang sa kapatiran ng Iglesia ni Cristo, kundi pati na sa lahat ng Pilipino. Sa kabuuan ng siyamnapu't anim na taong kasaysayan ng Iglesia ni Cristo, si Ka Erdy ang namahala rito bilang Executive Minister sa loob ng apat na pa-, apat na anim na taon, mula Abril ng nineteen sixty-three, panahon ng aking ama si Diosdado Macapagal bilang Pangulo ng Pilipinas. Isang malaking alaala na laging kinikwento sa akin ng aking ama ay ang napakagandang proyektong pabahay na itinayo ng Iglesia ni Cristo sa Laur, Nueva Ecija noong panahon niya. Itong proyekto ay larawan ng pagkalinga ng Iglesia ni Cristo sa mga nag-, magsasakang nawalaan ng lupa. Ito rin ay pioneering project na sinundan ng marami pang proyektong pabahay sa iba't ibang dako ng bansa. Gaya ng ama ko, ako rin ay nagkaroon ng karangalan na masaksihan ang mahalagang pabahay na tinayo ng Iglesia ni Cristo doon naman sa Rodriguez sa Rizal. Noong kapanahunan din ng aking ama noong nineteen sixty-five, pinasinayaan ni Ka Erdy ang Felix Y. Manalo Memorial Puericulture Center and Maternity Clinic noong nineteen sixty-five. Ang klinikang yun ay lumaki ng lumaki, kahit ang Iglesia ni Cristo ngayon ay meron ng world-class New Era General Hospital.
Sa ospital na yon, nagkaroon din ako ng karangalan na bisitahin si Ka Erdy nung siya ay confined. Naalala ko doon sa isang pagbisita ko sa kanya, nakapagbigay pa siya na, sa akin ng mahalagang payo tungkol sa M N L F na sinunod ko naman. Kaya ngayon ay meron pa rin tayong kapayapaan sa Mindanao kahit na hindi pa natatapos ang ating peace talks. Nang bawiin sa Ka Erdy ng ating Panginoon, ito ay naganap sa mismong araw ng mga bayani ng Pilipinas, Agosto trenta y uno. Marahil ay pahiwatig ito na si Ka Erdy Manalo ay dapat nating igalang, hindi lamang bilang huwarang tagamamahala ng Iglesia ni Cristo, kundi na rin bilang isang natatanging Pilipinong makakahanay ng mga bayani ng ating lahi. At ako rin naman ngayon, gaya ng aking ama, malaking karangalan naman para sa inyong lingkod na sa aking panahon naman bilang Pangulo ay naupo ang bagong pangkalahatang tagapamahala ng Iglesia ni Cristo, si Ka Eduardo Manalo. Pinahahalagahan ko ang mga payo at suporta ni Ka Eduardo, gaya ng pagkahalaga ko sa mga magagandang payo at suporta ni Ka Erdy sa akin. Di ko makalimutan ang lubha kong kaligayahan na alala ko noong nineteen ninety-five. Nagkakampanya ako bilang senador. Nandoon ako sa Laguna, malapit ng halalan. Tapos pinakita sa akin ng mayor ng bayang pinuntahan ko, yung sample ballot ng Iglesia ni Cristo. Ang laki ng tuwa ko, lumundag pa yata ako at sumigaw dahil number one ako sa listahan ng mga senador. Kaya maraming salamat sa iyo. Lagi kong damdamin ang pagpapasalamat sa matatag na suporta ng Iglesia sa akin bilang senador, bilang pres-, bilang vice-presidente, bilang pangulo. At lagi kong dala-dala ang mga aral na pinamahagi ni Ka Erdy sa akin hanggang sa maging pangulo ako. At ngayon, ganun din ang tiwala ko sa payo at suporta ni Ka Eduardo. Kaya malaking karangalan para sa akin na maging panauhin dito sa ginagawa natin ngayon. Ipagdiwang natin ang pagpalabas nitong bagong selyo na nagpapaalala sa atin ng kadakilaan ni Ka Erdy Manalo, isang dakilang Pilipino. At batiin natin muli sa Ka Eduardo na tiyak na maaasahan din ng bansa bilang huwarang tagamamahala at huwarang mamamayang Pilipino. Maraming salamat sa inyong lahat.